Aristo de Bisaya. Dara katong Neneng B Hotdog Overload oh. Nagkakaguluhan dito ngayon sa Kuwait oh. Ayan. Ayan. Hindi lang hotdog overload. May pagpipili ano. Ayan. Yan, nakapila oh. Araw-araw to, ang daming, daming tao. Ayan si Neneng B oh. Tag 1 KD lang. Ayan, nagkakaguluhan dito ngayon bago to. Inspired by Neneng B oh. Oh. Dami nakapila sa likod.
Shout out.
Shout out daw to sa mga kabataan daw. Ayan oh. May sopa. May siomay sila, may kikiam. Ito dito. Potato Corner. Delight in Bed. Ayan. Dami ng tao. Ayan oh, ang dami oh. Para ka lang nasa Pilipinas oh. Daming tao. Ayan. May mga ano na dito, may mga ito dito. Potato Corner. Delight in Bed. Ayan. Ito dito. Potato Corner. Delight in Bed. Ayan. Dami din.